Isang tanong para sa iyo. Paano ka mananatiling matatag kung sa bawat araw na gumigising ka, tila may panibagong laban, bagong problema at bagong dahilan para sumuko? Parang walang tigil na hampas ang mundo. Trabaho, pera, relasyon, pamilya, kalusugan, lahat sabay-sabay na bumabayo. At sa gitna nito mapapaisip ka, paano ba ako titibay? Paano ko haharapin ang lahat ng ito nang hindi tuluyang bumabagsak? Kung nandyan ka ngayon, nahihirapan, nalulugmok, o nagtataka kung sapat ka pa, gusto kong sabihin, hindi ka nag-iisa. At higit pa riyan, may mga sinaunang aral na kayang gumabay sa iyo. Mga aral ng Stoicism, mga aral na kahit libo-libong taon na ang lumipas, ay nananatiling sariwa at praktikal para sa ating mga Pilipino na araw-araw humaharap sa hirap ng buhay. Ngayon, gusto kitang samahan sa isang malalim na paglalakbay. Pag-uusapan natin kung paano tayong mga Pinoy na may kanya-kanyang laban at pinagdadaanan ay matututo mula sa Stoic philosophy para manatiling matatag sa mundong puno ng pagsubok at walang kasiguraduhan. Hindi ito magiging parang boring na lecture. Gusto kong maramdaman mong para lang tayong magkaibigan na nagkukwentuhan at sa bawat kwento ay may hatid na payo na pwede mong baunin sa oras ng unos. Lesson 1. Ang kontrolado at hindi kontrolado. Sabi ng Stoic philosopher na si Epictetus, huwag mong sayangin ang oras sa mga bagay na wala sa iyong kontrol. Ang dami sa atin, stress na stress dahil pinipilit nating hawakan ang mga bagay na hindi naman natin kayang baguhin. Traffic, opinyon ng ibang tao, presyo ng bilihin, lagay ng panahon, lahat ito wala sa kamay natin. Ngunit, anong ginagawa natin? Pinapasan natin ang bigat nila araw-araw. Isipin mo ito, nasa jeep ka, papasok sa trabaho, at biglang bumuhos ang ulan. Naiipit ka sa traffic at late ka na. Natural na mainis ka, pero tanungin mo ang sarili mo, kaya mo bang pigilan ang ulan? Kaya mo bang bilisan ang traffic? Hindi. Ang kaya mo lang kontrolin ay ang reaksyon mo. Pwede kang magalit at masira ang buong araw mo o pwede kang huminga ng malalim, tanggapin ang sitwasyon at gamitin ang oras para makinig sa podcast o mag-isip. Sa psychology, tinatawag itong locus of control. Kung internal ito, nakatuon ka sa mga bagay na kaya mong baguhin tulad ng paghahanda para sa exam o pagbabudget ng kita. Kung external naman, lagi mong sinisisi ang malas, ibang tao o tadhana. At kapag ganito, mas madali kang mawasak sa hirap ng buhay dahil pakiramdam mo wala kang laban.
Kaya mahalagang turuan ang pag-iisip na nakafocus sa kung ano lang ang kaya mong kontrolin. Kung may problema ka, itanong mo agad, kaya ko ba itong baguhin? Kung oo, kumilos ka. Kung hindi, bitawan mo. Simple pero malakas ang epekto. Sa trapiko, pwede mong piliing gamitin ang oras para makinig sa podcast. Kapag may chismis laban sa iyo, pwede mong piliing huwag palakihin. At sa mga sakunang hindi natin hawak, pwede mong piliing maghanda at palakasin ang loob ng pamilya. Ang taong marunong maglagay ng malinaw na hangganan sa kung ano ang kontrolado at hindi kontrolado ay mas tahimik ang isip, mas matibay ang loob, at mas handang lumaban sa malupit na mundo. Lesson 2. Ang pagtanggap sa sakit at hirap. Para sa Stoics, hindi dapat iwasan ang sakit at hirap dahil bahagi ito ng buhay. Sabi ni Marcus Aurelius, kung ang isang bagay ay hindi makakasira sa iyong kaluluwa, huwag mong hayaang guluhin ang iyong isip. Madalas kasi ang unang reaksyon natin ay umiwas o magreklamo, pero kapag natutunan mong tanggapin ang hirap bilang natural na guro, mas lalakas ka. Isipin mo ang isang construction worker na araw-araw nagbubuhat ng mabibigat na semento sa ilalim ng init ng araw. Sa una, masakit at nakakapagod, pero sa bawat araw ng pagtitiis, tumitibay ang katawan niya. Ganon din ang prinsipyo ng Stoicism. Bawat hirap na dinaanan mo ay parang training na nagpapalakas sa loob mo. Sa psikolohiya, ito ay tinatawag na stress inoculation. Katulad ng bakuna na gumagamit ng kaunting sakit para lumakas ang resistensya, ang paulit-ulit na pagharap sa hirap ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang harapin ang mas malalaking problema. Kaya kung minsan biglang dumating ang mabigat na pagsubok, mas handa ka dahil nasanay ka ng magtiis at mag-adjust. At ang taong laging iniiwasan ang discomfort ay mabilis mabasag kapag dumating ang tunay na unos. Pero ang taong natutong yakapin ang hirap ay parang bakal na pinanday ng apoy. Bilang mga Pilipino, marami sa atin sanay na sa sakripisyo, mula sa mga estudyanteng naglalakad ng malayo papasok sa eskwela hanggang sa mga OFW na iniiwan ang pamilya para makapagpadala. Ang tanong, paano natin tinitingnan ang hirap? Kung iisipin mo ito bilang parusa, mas lalo kang madudurog. Pero kung iisipin mo ito bilang paghahanda, mas makakakita ka ng lakas.
Ang Stoic mindset ay nagsasabi na hindi mo kailangang mahalin ang sakit, pero pwede mong respetuhin ang aral na dala nito. At kapag natutunan mong tanggapin ang hirap bilang kasama sa buhay, hindi ka lang mas magiging matatag, mas magiging malaya ka rin mula sa takot na masaktan. Lesson 3. Ang halaga ng oras. Isa sa paulit-ulit na paalala ng mga Stoic ay ang tamang paggamit ng oras. Ayon kay Seneca, hindi maikli ang buhay, kundi tayo mismo ang nag-aaksaya nito. Maraming oras ang nauubos sa walang saysay na bagay, tulad ng sobrang pakikialam sa buhay ng iba, walang katapusang reklamo o pag-aalala sa hinaharap na hindi pa dumarating. Kung iisipin, ang oras ay mas mahalaga pa kaysa pera. Ang pera pwedeng kitain muli, pero ang oras na lumipas, hindi na maibabalik kailanman. Kapag natutunan nating pahalagahan ang bawat sandali, mas magiging malinaw kung ano talaga ang mahalaga sa buhay. Isipin ng isang OFW na malayo sa pamilya. Kapag nakauwi siya kahit sandali, alam niyang bawat minuto kasama ang anak at asawa ay kayamanan. Hindi niya sasayangin sa galit o walang kabuluhang bagay ang mga oras na iyon. Ang ganitong pagtingin sa oras ang nagbubukas ng mas malalim na pagpapahalaga sa relasyon at layunin. Kung gagawin nating aral ang Stoicism, matututo tayong maglaan ng oras sa mga bagay na tunay na mahalaga, sa pamilya, sa paglinang ng sarili at sa paggawa ng mabuti. Ang taong marunong gumamit ng oras ay hindi lamang nagiging produktibo, kundi nagiging mas payapa at kontento sa kanyang buhay. Lesson 4. Pagpapakumbaba at pagkilala sa sarili. Para sa mga Stoic, mahalaga ang pagpapakumbaba at pagiging tapat sa sarili. Maraming tao ang nabubuhay sa paghahambing at paligsahan, laging iniisip kung sino ang mas magaling, mas mayaman o mas sikat. Pero ang tunay na matatag na tao ay marunong tumingin sa sarili ng may katapatan at walang pagkukunwari. Isipin ang isang leader na handang makinig sa opinyon ng iba. Sa halip na ipilit palagi ang sariling gusto, natututo siyang tanggapin na hindi siya perpekto at may mga bagay na hindi niya alam. Sa ganitong paraan, mas nagiging mabisa siyang pinuno at mas nirerespeto ng kanyang mga kasama. Sa psychology, tinatawag itong self-awareness o kakayahang kilalanin ang sarili. Kapag malinaw sa iyo ang iyong lakas at kahinaan, mas madali mong maaayos ang iyong kilos at mas magagabayan mo ang iyong mga desisyon. Hindi mo na kailangang magpanggap para lang tanggapin ng iba dahil sapat na ang pagiging totoo.
Ang pagpapakumbaba ay hindi kahinaan kundi lakas. Ang taong marunong kumilala sa sarili ay hindi natitinag sa kritisismo dahil alam niyang ang halaga niya ay hindi nakabatay sa opinyon ng iba. Ang ganitong uri ng pag-iisip ay nagbibigay ng tibay na kailangan upang manatiling matatag sa kabila ng gulo ng mundo. Lesson 5. Manatili sa kasalukuyan. Isa sa pinakamadalas na dahilan ng pag-aalala ng tao ay ang sobrang pag-iisip sa hinaharap o pagbabalik-balik sa nakaraan. Sabi ng mga Stoic, ang tanging oras na hawak natin ay ang kasalukuyan. Hindi natin mababago ang kahapon at hindi rin natin mahuhulaan ang bukas. Pero kung magagawa nating manatili sa ngayon, mas magiging payapa ang isip at mas malinaw ang galaw natin. Halimbawa, iniisip ng isang magulang kung paano bubuhayin ang mga anak sa darating na taon. Natural na magplano, pero kung laging nakatutok sa takot sa hinaharap, nauubos ang lakas. Kung sa halip ay gagawin niya ang kaya niya ngayon, tulad ng pagtitipid o paghahanap ng dagdag pagkakakitaan, mas magiging magaan ang laban. Sa modernong psikolohiya, tinatawag itong mindfulness o malay tao sa kasalukuyan. Kapag marunong kang magpokus sa ginagawa mo ngayon, mas nagiging epektibo ka at mas natututo kang magpasalamat. Kahit simpleng pagkain kasama ang pamilya, kung nandoon ang atensyon mo, nagiging mas espesyal at mas nagbibigay ng lakas. Ang taong marunong manatili sa kasalukuyan ay hindi alipin ng nakaraan o ng takot sa hinaharap. Siya ay nakakapagdesisyon ng malinaw, nakaka-appreciate ng maliliit na bagay, at mas matibay sa gitna ng unos. Ang ngayon ang tanging oras na sigurado tayo, kaya dito dapat nakapokus ang ating isip at puso. Lesson 6. Gawin ang tama, hindi ang popular. Madalas sa buhay, nahuhulog tayo sa tukso na piliin kung ano ang madali at tanggap ng nakararami. Pero sabi ng mga Stoic, mas mahalaga ang paggawa ng tama kaysa sa paghahanap ng papuri. Ang tunay na lakas ay nakikita kapag nanindigan ka sa prinsipyo kahit na ikaw lang ang naiiba. Isipin ng isang estudyanteng may pagkakataong mandaya sa exam dahil lahat ng kaklase ay ganoon ang ginagawa. Madali niyang sabihing normal lang at walang mawawala. Pero kung pipiliin niyang maging tapat, dala niya ang kapayapaan ng loob na walang bahid ng kasinungalingan.
Ito ang aral ng Stoicism. Mas mabigat ang dignidad kaysa pansamantalang pakinabang. Sa kultura natin, may kasabihang ang tama kahit mag-isa ay tama pa rin, at ang mali kahit sabay-sabay ay mali pa rin. Kapag ito ang naging gabay, hindi ka madaling matinag ng opinyon ng iba. At sa bawat desisyon na ginagawa mo, natututo kang bigyang halaga ang konsensya kaysa sa palakpak. Ang taong marunong pumili ng tama kahit hindi sikat ay nagiging halimbawa ng tibay ng loob. Hindi siya umaasa sa pansamantalang kasikatan o palakpakan, kundi sa tahimik na lakas na alam niyang nilakaran niya ang tamang daan. Lesson 7. Pagpapasalamat sa kabila ng hirap. Isa sa pinakamahalagang aral ng Stoicism ay ang pasasalamat. Hindi lang sa magagandang bagay, kundi lalo na sa gitna ng hirap. Sa panahon ngayon, madaling makita ang kulang. Kulang ang pera, kulang ang oras, kulang ang pagkakataon. Pero kung susubukan mong tumigil sandali at tumingin sa kung ano ang meron ka, makikita mong marami pa ring dahilan para magpasalamat. Isipin ang isang magsasaka na araw-araw nasa ilalim ng araw. Madali siyang magreklamo sa bigat ng trabaho, pero kapag naaalala niyang may ani pa rin para sa pamilya at may pagkain sa hapag, nagkakaroon siya ng bagong lakas ng loob. O ang isang jeepney driver na halos buong araw nasa kalsada. Kahit mahirap, nagpapasalamat siya na may pasahero dahil iyon ang nagbibigay buhay sa kanyang pamilya. Sa sikolohiya, pinapatunayan ng maraming pag-aaral na ang gratitude ay nakakapagpababa ng stress at depression. Kapag araw-araw ay nagpa-practice ka ng pasasalamat, nagiging mas matibay ka laban sa problema. Parang kalasag ito na sumasalo sa bigat ng mundo. Kahit hindi magbago ang sitwasyon, nagbabago ang paraan ng pagtingin mo rito. Kaya subukan mong gawin ito. Bago matulog, mag-isip ng tatlong bagay na ipinagpapasalamat mo sa araw na iyon. Kahit maliit lang, gaya ng masarap na kape, tawanan kasama ang pamilya o simpleng katahimikan sa gabi. Unti-unti, masasanay ang isip mong makita ang liwanag kahit sa gitna ng dilim. At kapag natutunan mong magpasalamat sa lahat ng pagkakataon, doon ka nagiging tunay na matatag dahil alam mong may biyaya pa rin sa likod ng bawat pagsubok. Lesson 8. Memento Mori, Paghahanda sa pagkawala at kamatayan. Isa sa pinakamalalim na aral ng Stoicism ay ang Memento Mori na ang ibig sabihin ay alalahanin mong mamamatay ka.
Para sa iba, parang nakakatakot at negatibo ang ganitong paalala. Pero para sa mga Stoic, ito ay hindi para takutin, kundi para gisingin tayo. Dahil kapag alam mong limitado lang ang oras mo, mas natututunan mong pahalagahan ang bawat araw, bawat pagkakataon, at bawat taong nasa paligid mo. Minsan kasi, nabubuhay tayo na parang walang katapusan ang lahat. Lagi nating ipinagpapaliban ang someday. Someday ako magsisimulang mag-ipon, someday ako hihingi ng tawad, someday ako magpapahinga. Pero paano kung dumating ang huling araw nang hindi natin namamalayan? Ang Stoicism ay nagpapaalala na walang kasiguraduhan ng bukas, kaya ang pinakamatalino ay ang taong marunong mamuhay ng buo sa kasalukuyan. Sa kultura nating Pinoy, likas na takot tayo pag-usapan ng kamatayan. Madalas, tinatakpan natin ng biro o iniiwasan dahil mabigat pakinggan. Pero isipin mo, kung hindi natin haharapin ang katotohanan ito, paano tayo tunay na matututong magpatawad, magmahal at magbigay halaga sa oras? Ang isang OFW na malayo sa pamilya, halimbawa, ay mas tumitibay ang loob kapag iniisip niya na bawat tawag sa telepono o bawat bakasyon ay mahalagang pagkakataon na hindi na mauulit. Ang isang magulang na dumadaan sa hirap ay mas lumalalim ang pagmamahal kapag naaalala niyang ang kanyang oras kasama ang mga anak ay hindi habang buhay. Ang memento mori ay hindi tungkol sa lungkot, kundi tungkol sa paggising. Kapag alam mong hindi permanente ang lahat, mas pinipili mong maging mabuti, mas pinipili mong hindi sayangin ang oras sa galit o inggit, at mas pinipili mong mag-iwan ng mabuting alaala. At sa huli, ang taong laging handa sa pagkawala ay hindi natitinag ng takot dahil alam niyang ang tunay na buhay ay hindi nasusukat sa haba ng taon, kundi sa lalim ng bawat araw na kanyang isinabuhay. Tandaan mo kaibigan, ang mundo ay malupit. Hindi natin ito maikakaila, ngunit hindi ibig sabihin ay wala na tayong magagawa. Ang Stoic philosophy ay nagtuturo na ang tunay na lakas ay hindi galing sa yaman o kapangyarihan, kundi sa tibay ng loob at linaw ng isip. Kung natutunan mong kilalanin ang kontrolado at hindi kontrolado, tanggapin ang hirap bilang guro, pahalagahan ang oras, maging mapagpakumbaba, manatiling present, gumawa ng tama, magpasalamat at tanggapin ang pagkawala.
Mas magiging handa kang harapin ang anumang unos. At kung may isang bagay kang baon mula rito, sana ito, hindi mo hawak ang mundo, pero hawak mo ang sarili mo. At iyon ay sapat para manatiling matatag sa gitna ng lahat. Kung nagustuhan mo ang video na ito at sa tingin mo ay may natutunan ka, huwag mong kalimutang mag-subscribe. Isa itong simpleng paraan para mas marami pa tayong mapag-usapan tungkol sa buhay, tibay ng loob, at kung paano tayo bilang mga Pilipino ay pwedeng maging mas matatag kahit sa pinakamalupit na mundo.